Hello mga ka-baby boy. Karon adlaw guys, walang pasok, adlaw ng Domingo, adlaw Domingo. Karon guys, sugo man ko sa akong asawa guys, palaba. Laba jud ko guys, bisag isugo ah, laba jud ko basta akong asawa mo sugo. Munaog ko kay palit og Downy ba. Para inigsimot sa akong asawa, simot niya sa mga sanina, humot ra pod. Di ra pud kay masuko ba. Kay nagsimot nga baho ah.
Kuya maglaba oy, kapoy maglaba.
Pauto yung labas ako ba. Mao to, ayaw sa mong pangasawa jud guys. Kay kanang asawa una sa lami ra na una, ini ka dugay na. Ay, sakit jud ang ulo jud. Karon guys, padulong na ako sa seven eleven guys. Lakaw ra ko kay dool ra man kayo.
Palit tag Downy guys.
Goon ko sa akong asawa guys. Mayon siya nga paglimpyo sa boarding house al. Limpyo gyud ko. Mayon siya nga pagluto, pagluto jud ko. Paglaba, laba jud ko. Kung sa isulti, sundon jud ako para wa di samok. Nahuna ninyo malibang boys. Sa minyo mo mo gina daog yun mo sa inyong asawa. Mo gina inyong dangatan. Ah, guys, kay kaulan nun kaayo. Nadagom na. Mga ilakaw. Kanang sige tag motor ba, kapoy nakailakaw. Dili kay muhipoy atong tiil. Ana mo tag motor ani. Sa doon magmotor na lang kita ani para dili ma muhipoy atong tiil. Sa doon ay dararag tabok sa karsada ba. Ah, seven eleven oh. Ya, di akong palit. Ah, sulod na ko ah. Palit ako og kuan dire, lechon baboy, lechon manok. Bulad ali, may mga og bulad kay kwartaan kay ni. Ang atong video guys. Salamat.